Bitaw.
Charang! Okay, bumili tayo ng mangga. Mura na ngayon, mukhang masarap. Yan, mukhang masarap, mukhang matamis. At mura na ngayon from one hundred sixty to one hundred forty. Ngayon, eighty pesos na lang. O, diba? <laughs>
O, motorsiklo at saka S U V.
Nagbungguan?
Hmm. Ay, tinayo na. Ayun.
Ah, wala na. Ayun, ang motor nandun pa, no? Ay, ano pa yun? Pupulisan pa yun. Ah, eh, ano pa, ng pulis. Pinatigil yung nakabunggo kaya, yung van? Yung ano ka mo? Yung isa?
Rush yata.
Ha?
Parang Rush. Toyota Rush.
Ay, ba't naman pinakawalan nila yung sasakyan? Ayun, nandun pa.
Ayan o. Toyota Rush nga.
Ay, ano kaya ang ano na rin? Sino kaya din na may problema? Ay, ba hindi mo nalakuha na ng picture bago paalisin yung ano?
Ay, nakaharang siya.
Ay, sumabit na eh.
Maabit na. Toyota Rush nga.
Nagkabanggaan pa.
Ayun, wasak ang unahan ng Rush.
Wasak baga ng sasakyan.
Oo.
Ayun lang. Wasak ang unahan. Kaya nga, ang bagal ng, ang bagal ng, ng ano, tapos eh, nagkabanggaan pa. Sa film mo, may kasalanan doon sa sasakyan. Kasi nasa unahan niya yung nabangga niya eh.
Nasa, nasa loob na yung motor.
Ano nasa loob na?
Nasa gitna na.
Kaya nga, eh di sino nga may...
Pasok na yung, pasok na yung kuan. Pasok na yung motor. Binangga pa.
So, mali, kotse. Pinapahaba mo lang ang ano eh, argumento. <laughs> Ano, may kotse sa iyong palagay.
Kotse nga, mali.
Kotse o yung motor?
Kotse.
Ah, kotse daw. Ayan. Ayan ang pulis. Nandun ang pulis. Kotse daw, ang sabi ni Mayor.
Device.
Ay, ni Vice baga. <laughs> Okay. So, ikot tayo sa buong Calapan. Ayan, para may introduce ko sa yung Calapan, okay? Are you ready? This is my city. Hanip yung ating intro, di ba banggaan agad? <laughs> Yan, ang issue dito, masyado na matraffic, parang hindi na kaya. So yan, tayo po ay kasalukuyang uh, tumutumbok sa simbahan.
Ayan, yan po ang uh, Santo Niño Parish Church. And, uh, pwede ba tayong pumasok dyan? Okay, makapasok man o hindi, ay ito na, sabi ko na sa isang vlog ko. Dyan po ay may school, Holy Infant Academy. Yan, sa loob mismo ng church. At dyan po graduate si Charo Santos Concio. Siya po ay valedictorian noong taong nineteen seventy-one. At siya po ay naging Miss Calapan din ng nineteen seventy-one nineteen seventy-two. Ah, uh, yun, coronation. Now, alam niyo na na yung matibay na executive ng A B S C B N, former executive ng A B S C B N, ay, sandali. Ako hindi maaaring walang krus kapag dumadaan ng simbahan. Okay, ngayon, dito na tayo sa plaza. Ito pong amin sa Oriental Mindoro, hindi lang sa Plaza. Dito tayo muna. Ayan. Baka pwede tayo. Kaya lapit po tayo para masilip yun ng bonggang-bongga. Ito tayo Calapan. So tayo three towns away from Puerto Galera. Merong labing apat na bayan na sa isang city. City po itong aming ito, Calapan. Yung kabila naman ay Occidental Mindoro. Ayan. Hindi naaayos, hindi nalilinis, sayang. Tapos yun ang mangyan. Ayan. Bata pa ako, yan na yan. Yan na yan. So may, may konting pagbabago lang dito sa design. Pero mismo yung mangyan sa taas, yan na yan. Yan na yan ang bata pa ako. Medyo natatakot pa nga kami. No, tinatakot kami noon na, na parang may nahulog na raw na bata dyan. Pero actually, wala naman talagang ano, walang uh, confirmation na meron talaga nahulog. Tinatakot kami sigurado dahil parang hindi na kami umakyat doon. <laughs> Yun ang feel ko ha. At, charang, ang ganda na. Yan yung dating munisipyo. Diyan ako nagtrabaho. Una-una kong trabaho talaga dito. So nakita ko nung parang planning officer ng mayor, pinatawag ako. Kasi ginawa ko siya ng, nag-aral tayo ng journalism sa U S T, di ba? So mahilig tayo magsulat nun. So sinulat ko si mayor ng parang queen of hometown, hometown politics. Nagustuhan na ba sa yata niya? Pinatawag ako, tanggap agad ako sa trabaho.
Okay, so pinasok na natin ang kanyang eskwelahan. So unahin natin ang church. Ito halos walang pagbabago. Nung bata ko, ito na rin eh. Ito. And then, nasa likod, mamaya suspense, nasa likod yung kanyang school. So, bago natin kuhanan yan, mukhang may, may event. Pasok muna tayo sa simbahan. Let's go. Okay, so nandito na po tayo sa labas ngayon. Ipapakita ko na si medyo maingay, pasensya na kahit may mga ginagawa. Tapos may, parang may event. Event nga ba yun? So dito, inano yung, uh, dito nagtapos ang high school si Charo Santos noong nineteen seventy-two. Ay, pa ito ng mga bata kami. Pero ano yan, pero malibit na kami pumunta rito, lalo na pag ako'y kinukuhang ring bearer sa mga kasal. So dito kami dinadala sa bayan. So balitang balita na noon, okay, high school na. Nandito pala pumasok, medyo kilala na si Charo Santos noon. Nandito pala pumasok si Charo. Actually, yung first film niya, yung Itim, ay nagkaroon ng special screening dito sa isang sinehan dito. So yan. Kaya lang syempre, ano na siya ngayon? Ah, uh, simento na, pero dati kahoy lang yan. Andito po ilang mga pictures na pinadala sa akin ng kaibigan ko si Enel na ngayon nasa States na, uh, na magpapakita ng lumang bersyon ng Holy Infant Academy noong unang panahon. Unang panahon. Noong nineteen seventies at may ilang pictures na nakasama si Charo Santos. Ayan. Ayan siya. So, eto yon. Eto yon. Ayan. Okay. Tapos ay, eto. Ayun si Charo Santos. Si Charo Santos. Ayan. Para si Maring N L, nasa ba si N L? Yung, yung kaibigan ko na nagbigay. Parang ito, ito si N L. Ayan. <laughs> Stage play nila. And, uh, ito, isang eksena sa Holy Infant noon. Ayan pa. Okay? So now you know ngayon. Bala kong puntahan o hanapin ang bahay ni Charo Santos ng high school. Halika, mag-imbestiga tayo. Let's go!
Okay, andito na po tayo sa taas ng dating provincial hospital. Ito po yung dating provincial hospital. Yan, meron tayong kaibigan dito na binisita natin before yung nagmamagic. Parang di ko natanda ang bahay kung saan baga. Diyan nga baga. Mukhang lumampas kami, mukhang lumampas. So, urong tayo. Ito po ang kaibigan natin si Ding. At ang sabi niya ay eh, tabi daw ng covered court. Yun.
Tabi ng covered court, ito na tayo.
Oo, so dun lang, oo. Pero ano na rin, magpasama tayo sa kanya. Lalakad na lang daw siya para exercise. Sasabayan ko na siya sa paglalakad ay hawak ni... Hawak ni Cesar ang ating ano eh. Hawak ni Cesar ang ating camera, so mahirap pa siya mag-drive. Sundan na lang natin siya. Magaling na magician yan. Ay nako, sa isang araw, i-vlog ulit natin yan. Na-vlog ko siya noong twenty twenty-two. Oh my God! Eto na nga, ano ko may aso. <laughs> Ah, yan na nga siguro. Ay tayo, di naman. Samahan mo naman ako din eh.
Original pa yan. May tao ba ba? Ay,
Hindi, kahit dito lang tayo. May aso, baka tayo habulin ng aso. So, eto pala. Eto pala, siguradong ito.
oo.
Pero wala na nag-asikaso, no?
Wala. Wala. Ay, meron pa rin. Parang government ba yun?
Ah, oo nga. Siguro ay nung, siguro ay nung si ano yan pa, nung director ng provincial hospital, parang siguro ay pinagamit sa kanila na.
Ay, hindi. Napag...
O narenta sila. Narenta siguro, ano?
Hindi ko man din alam. Pero napag-shootingan pa man din yan.
Ito ay magaling na magician. Sa isang araw, balikan natin.
<laughs> Doon.
Three years na nakakalipas nung nag-magic siya sa atin. So hindi na tayo papasok. Ito lang mahalaga nakita natin at nai-imagine natin si Charo Santos na siyempre pabalik-balik rito nung high school.
Hmm.
Ayun. So thank you, pare. Sa isang araw, papasyal lang kita, ha?
Hmm.
Hanggang kukuhanan ko lang ng bonggang-bongga, eh.
Ikutan mo.
Ay, hindi. Baka naman may ano eh.
May ahas.
Baka may ahas, may ano na.
<laughs> Pwede, pwede, tre.
Pwede kayo pumasok din eh. So ano na talaga siya, yung...
Hindi nga yan pinagigiba.
Ha?
Hindi nga pag...
Bakit kaya? Para ano nga?
Ay, ano talaga.
Ay, di kami ano na, parang tourist ano na, i-reserve nila.
Oo, oo.
Ay, kaso nga, hindi, hindi dapat ay nakaano siya.
Parang kasama yan doon sa anong tawag doon, yung bawal gibain, ang tawag doon, yung may tawag doon eh.
Oo, oo, oo. Parang bahagi na ng heritage ng local na ano.
Local government treasure. So ito yung basketball court. Ito nabago na ito, no?
Mm.
Bakal-bakal na eh.
Mm.
Pero parang ibang bahay, ganun pa rin, oh. Mga seventies, eighties pa rin, oh.
Ayan, yan oo.
seventies, eighties pa rin yung ibang bahay.
Remodel.
Pero yan, so lapit tayo ng konti. Lapit tayo ng konti para matouch natin. So imaginein mo na si yung bigati na naging president ng A B S C B N, ay ito yung dating tinirhan, di ba nakakakilabot? Ayan na. Ayan. <laughs>
Tatanong ko dito kung ano.
So totoo lang, gustong-gusto kong i-touch yung mga ganitong bahagi na nakaraan. Lalong-lalo pa nga yung alam mong naka-attach sa isang pangalan na bukod sa kababayan mo na ay naging magaling pang artist sa buong Pilipinas. Ay nako, nakakatuwa. So yun, narating natin ang bahay ni Charo Santos. Ay, siguro ito pa yung kwarto niya. <laughs> Dalaga siya. <laughs> Okay, so yan, nakita natin ang bahay ni Charo Santos. Di ba, sarap sa feeling. Mahilig pa naman ako sa mga ganyan. Mga bahagi na nakaraan. So ngayon, papunta tayo rito sa isa pang barangay because may mga nag-comment dun sa post ko kasi kanina nagtatanong ko kung saan ang bahay ni Charo bago pa tayo nagpunta rito. And may nagsabi na nung matapos na raw na maging direktor ang kanyang ama sa Provincial Hospital, bumaba na sila ng bayan. At dito nga raw yun. At may katibayan daw na dito talaga sila tumira na late, yung, yung later ng mga panahon yun, bago graduate siguro si Charo, dahil may nakasulat daw doon. Ito ngayon ay isa ng cafe. Uh, isa, ang pangalan niya ay Cafe Estela. Kumain na kami rito nung, nung pagkatapos mag-reunion ng aking mga kaibigan from Japan. And uh, yun, muli natin balikan para lang maano natin, ma-confirm na talagang tumira nga rin sila dito. Ayan.
Okay, so nanggaling na tayo sa loob. Confirmed. Confirmed na tumira si Charo Santos dito at dito pa siya nauna. So, ang pagkakaalam ko ito yung talagang original, pinadagdag na lang to. Pero tanungin din natin kung ano, magta- hihingi ako ng konti pang information. Pero nakalagay mismo dito yung, yung, yung story nun na nauna sila tumira rito. Sa halika, tingnan natin. Okay, so Cafe Stella Boutique Hotel. So ito yung original. Ayan. Ayan. When Doctor Moreno and his family left Calapan on a new assignment, he had this house rented first by Doctor Winifredo Santos from Baliwag, Bulacan, who was likewise assigned as a doctor at the provincial hospital. His wife, the former Nora Navarro, is from Naujan, Oriental Mindoro. And it was in this house where their daughter Charo, yan, spent her early years when she was studying at the Holy Infant Academy. Graduated as valedictorian. Jose. So when Doctor Santos moved to the medical director's house at the compound at the provincial, yun. So yun na, may bago ng occupants dito. So nauna sila dito. Ayan, so base dito, nauna sila dito talaga. Yun. So certified. Ah, uh, wala na yung ano natin eh. Yung isang pinagtatanungan kanina kung... Kasi parang ano, parang sa ibang lugar ito eh. Parang sa Ilaya to. Hindi ko alam kung ito yung... Hindi ko alam kung ito yung... Ito na yon o ito yung nandun pa sa Ilaya. Baka isa lang may-ari.
Hindi, oh.
Hindi naman ito yan eh.
Ito.
Ito kuya oh.
Are.
Ito. Ito hindi ito.
Ito yan. Ayan. Itong building na ito.
Ay, ay ano, aring indaang are.
Ay, di ka ito.
Ipapasok tayo eh.
Hindi, di, sa atining na bahay, are. Di, papunta doon ka na.
Oh.
Ito may kalye din eh.
Ah, so ito na mismo yon.
Yan mismo.
Ah, akala ko ito yung nandun sa may along the highway.
Tapos dito na, tapos dito nag-extend.
Ah, aring isang are.
Ari ang in-extend. Ari yung parinig.
Ay, nasa na rin?
Ari yung old house, which is this.
Ay, oo, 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 ayun.
Tapos nag-extend dito ng bagong building.
Ay, ayun pala naman. So ito na yung current ngayon. Ano na?
Yan na.
Okay, thank you very much sa ating informant. <laughs> Thanks, kuya. But anyway, ang pinaka-importante, nalaman natin na talagang tumira siya dito. O, diba?